Luto tayo ngayon mga idol ng uh, turbo na liempo. Ay, ito yung mga rekado natin. Handa natin yung ating karne at saka mga rekado. Marinate muna natin siya. Yan, lagyan natin kalamansi. Ang nilagay ko dyan, bawa, ah, bawang, kalamansi, pamintang durog, may oyster sauce na konti, asin, konti. Tapos marinate natin siya. Ganyan lang. Ganyan lang siyang marinate. Ay, wala. Yan. Halo-haloin lang natin mga idol. Yan lang, ganyan lang. Tapos, lagay natin siya sa turbo. <clears throat> Yan, ganyan. I-arrange natin maayos para magkasya. Ay, ito, request na nga anak ko to mga idol. Ulam na, linggo, linggo kasi. Kaya dito lang ako sa bahay ngayon. Uh, luto mode muna. Yan. Handa na natin yung ano. Tapos, uh, takpan na natin. Sit lang natin muna siya sa two twenty, tapos thirty minutes lang yung ano. Yan. Ito mga, ito mga idol, yung mantika niya, oh. Grabe. Kunti lang yung luto natin, pero yung mantika napakadami. Kaya na siya mga idol. Uh, medyo may sunog kunti, pero